Isang bata sa Liloan, Cebu ang namayani sa gitna ng trahedya nang tumama ang Bagyong Tino sa naturang bayan. Si J-Boy Magdadaro, labing limang taong gulang, ay hindi nag-atubiling tumulong sa kanyang mga kapitbahay sa kabila ng malakas na ulan at hangin. Ayon sa mga nakasaksi kay J-Boy ay aktibong uh, nagligtas ng hindi bababa sa limampung katao na natrap sa kanilang mga kabahayan dahil sa pagbaha at landslide. Ginamit niya ang kanyang kaalaman sa swimming at first aid upang matiyak na ligtas ang mga biktima bago sila dalhin sa ligtas na lugar. Ipinakita ni J-Boy na ang edad ay hindi hadlang sa kabayanihan at pagmamalasakit sa kapwa. Ang kanyang tapang at determinasyon ay naging inspirasyon hindi lamang sa kanyang komunidad kundi sa buong Cebu. Pati sa social media pinag-uusapan siya, partner.
At hinahangaan ng maraming kabataan.
Yes. At para sa buong detalye ng balitang yan, narito ang report ni F Y I reporter Tin Matro.
Sa gitna ng malakas na ulan at pagbaha dulot ng Bagyong Tino, isang kinse anyos na batang lalaki ang naging bayani sa kanyang komunidad. Si J-Boy Magdadaro ay hindi tumakbo para sa sariling kaligtasan. Sa halip, siya ay sumugod sa baha gamit ang bangka at salbabida upang iligtas ang iba. Mula alas otso ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon, walang pagod niyang iniligtas ang hindi bababa sa singkwenta katao, kabilang ng mga bata, matanda at buntis. Ayon kay J-Boy, ang kanyang pagtulong ay paraan ng pagbawi sa kabutihang natanggap niya noon nang siya rin ay na-rescue dahil sa baha. Sa murang edad, sanay na siyang lumangoy dahil sa hilig niya sa skateboarding sa dagat. Sa kabila ng kanyang kabataan at kawalan ng formal na training sa rescue operations, ipinakita niya ang tapang at determinasyon na karapat dapat tularan. Hindi rin siya tumanggap ng pera bilang kapalit ng kanyang kabayanihan. Parehong nagtatrabaho ang kanyang ama at ina sa munisipyo at ayon kay J-Boy, nais niyang maging pulis o seaman balang araw. Ang kanyang kwento ay patunay na edad ay hindi hadlang sa kabayanihan at ang puso at dedikasyon ang tunay na sukatan ng isang bayani. Dahil sa kanyang ginawa, nakilala si J-Boy sa mga balita bilang bagong lokal na bayani. Bukod dito, bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan, binigyan siya ng full scholarship. Ayon sa mga nakaligtas, kung wala si J-Boy ay hindi nila alam kung paano sila makakalabas sa kanilang mga bahay dahil sa matinding baha. Ang kwento ni J-Boy ay nagbigay ng inspirasyon hindi lamang sa kanyang komunidad, kundi sa buong Cebu. Ang kabayanihan ng batang ito ay paalala sa lahat ng kabataan ang tunay na heroismo ay hindi nasusukat sa pera o edad, kundi sa tapang, malasakit at handang tumulong sa kapwa sa oras ng pangangailangan.
Sa murang edad, ipinakita ni J-Boy Magdadaro na ang kabutihan at determinasyon ay kayang gumawa ng malaking pagbabago sa buhay ng iba. Para sa F Y I, Teen Matro, Abante!
Ayun, ang galing naman.
Oo, saludo kami sa iyo, J-Boy.
Saludo. Ta- yes, J-Boy.